Nandito kami sa tabing dagat sa Santa Rosa. Anak Dagat ba ang tawag dito? Basta tabing dagat. Dito kami sa ano, oh, dito kami lagi naliligo nung bata pa, yan. Nag-aano kami diyan. Na yun yung parola. Oh. Malakad lang naman kami, maglalakad. Oh.
Wara man si John, nakaikot siya.
Ha? Ay, may aso. Hindi kaya nangahabol yung mga aso dyan?
Aso?
Ha? Nayan, oh.
Wara man si John, kaya makarin kita.
Baka anuhin yung binti natin, ang lalaki niya na. Hindi naman yata nangingialam. Diretso lang.
Antayin natin si John.
Mababait naman siguro yan. Hello, mga bebe. Oo. Okay.
Maara na ba kita?
Nandito kami sa tabing dagat.
Kalayo-layo.
Ipinasyal ko sila mama at Matagbang kami mamaya.
Naroon na yung dalawa. Hindi man ako maliligo.
Siya nga, hibas pa.
Wala akong bado.
Pa nga. Kapot-kapot na.
Nano?
Ang layo naman ng daanan.
Wala man ngani si John.
Ha?
Pakarin na si John.
Parang ang lapit naman na nitong dagat na ito sa ano.
Oo, wala na si ano, oh.
Mabakal si John ng almusal natin.
Wala nga si John, hain na.
Ban Kabuhayan.
Natutumba na siya.
Malapit na ito sa ano.
Nga ano, didin, kapinit.
Oh, mag-jacket ka. Jajakitan kita. Gusto mo?
Di ako maliligo. Wala ako mado.
Come on ka pa. Konsi, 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 konsa. Oo. Kasi mama, maganda dito yung nakakapaglakad-lakad. Ha? Oh.
Mag-aano didi. Magbibilad.
Oo.
Naroon si Saling. Nagbibilad didi. Lintian.
Lintian. Nagagalit na si mama.
Ay, sus, ganyan, oh.
Para na kita sin.
Oh.
Dito baga kami lagi nalangoy.
Yan. Ah.
Yeah.
Oh, sakay maingkod. Dito ka mama mag-ingkod oh.
Ang ganda doon, malinis doon oh.
Kaya nga doon. O, doon lakad tayo sa banda doon, nini.
Tayo doon.
O, tara.
Ay, dalhin niyo yan.
Tara.
Mawala yan dito. May
Ma!
Kita didi, mainiton.
Pa, yung likod mo, paiinitan natin ang likod mo. Kanina.
Diri man kita maini.
Kudakan ko, kudakan daw kita.
Halika na. Kanina.
Nasaan naman tayo?
Dito lang. Oh.
Nasa baybay.
Diyan o sa tabi dagat.
Doon kita sa sakayan, maupo.
Oo. Maingkod doon.
Ano ba ini?
May bukon dyan, may bukon.
Mga si John.
Nabakal nga ng almusal.
Ano ang sakayan ta na?
Nabakal ng mga almusal.
Piana.
Dinala pa natin itong payong.
Gawa ta ini.
Mapayong nini mama at pag alas 8 na masakit na sa balat.
Ma-jogging-jogging ako.
Lakad lang nini.
Nak, hawakan mo ito. Nak, hawakan mo ito. Halika na.
Aha na yun isa niyan.
Diyan lang nini, ano mo sa kwan.
Mag-aran kita didi kalayo-layo.
Hindi ko pala. Magpicture ka anya.
Akin na.
Ito, naka-video ako.
Pipicturean kita. Na maganda, gusto
Hindi heart ko i-video mo lang. Doon ka tatayo. Tapat mo lang yan sa akin. Nene! Ito ang sarap.
Wala pang luto, di pa na ano.
Naka-play na yan.
Ha?
Naka-play na.
Kaya maligo si Lola mo. Oo, Marga.
Dili ah. Wala matahay. Okay kayo. Masarap.
Hello po.
Hello? Si Mama? Ha?
Nanay Inday.
92.
Abot niyo pala ngayon, ano?
Ha?
Abot niyo pala.
Oo. Yung 23 sa kanin 27. Mama, pa si Daddy.
Malakad-lakad lang ako dito.
Ako'y matagbang. Maswimming ako.
Nasaan? Nalagyan mo? Stop!
Uti!
Walang banlawan dito, Marco?
Wala.
Ha?
Wala. Kila Ate Ising.
Ang linaw na, oh.
Kila Ate Ising. Lapit lang naman, oh.
Ang linaw na ng dagat.
Against the light na dyan, mahang ko.
Dati nun ay maano. Ay, mama, may payong pa. Ay, pinapaarawan niya ang likod niya.
<laughs> Ano, okay na to?
Ate Saling! Iharap mo muna doon kala mama. Ipatanggal mo yung payong kasi kamo ano, nang yung likod ay makwan. Tapos i-stop mo na pag nabidyohan mo. Ay, videohan mo ulit ako doon, mahang ko, para kita yung layo.
Yung?
Dapat yung likod ni mama naka-expose.
Ayaw nga't mainit daw.
Andito kami sa tabing dagat.
Hi!
Dito ako lumaki.
Naganda anak ko.
Panay ang ligo ko dito nung araw. Yan, muntik na nga akong malunod ng ilang beses. Oh. Andun si mother.
Ay, ma-video ako na. Kunin ko muna, anak.
Andun si mama, pinaupo ko muna. Oh. Saka si Ate Saling. Vitamin C, vitamin C tayo. Libre ang vitamin C dito sa Paracale. Kasi may dagat. Nakakatakot lang siyempre dito pagka yung maano, malakas ang panahon. Siyempre, natural yun. Ang dagat ay kuwan. Pampalakas ng tuhod. Tapos mamumulot na mga gay ito, gay ito. Ay, oh. May mga bugitis dati dito. Oh, may sigay. Nagtai kasi ako eh. Obra't suka. Kaya ngayon pa lang ako nakalabas. Yan ang maganda dito sa Paracale. Merong ano, nakabili na yata si Jun ng maaalmusal. Kaya bihira dito ang may sakit sa baga, dito sa tabing dagat.
Kasi may vitamin C sila. Diyos mio, perdon, dati nagbibitana pa dito. Nakikibitana pa kami, nakikikulipaw. Maliliit pa kami, gayon pa lang mga edad ko sa mga apo namin yan. Sa mga anak ni Tina ni. <laughs> Hindi na ako kilala ng mga tao. Paano itanders na ay? Come on. Konse, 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 konsa. Ano, Heart, ko nabili mo? Heart? Nini, mamaya mo na sila paliguan.
Hindi pa kayo maligo yung ko. Kailangan pa ng alat ng psoriasis.
Maya-maya tayo maano. Pagka ano na.
Ba't naman?
May nakita yatang bukon si ano oh. Heart, ano nabili mong almusal?
Wala pa, ano pa lang yung hot cake. Sarado pa rin eh.
Wala pala. Dapat doon ka nagbalik o sa dinaanan natin.
Sa may palengke ano? Hindi, sa may palengke.
Meron sa may palengke.
Oo, may mga tindahan may mga nagtitinda baga ng puto doon.
Jogging tayo isang beses, mangko. Jogging tayo isang beses.
Sige na.
Bilis sa ating tumakbo.
Ay, wag na hard ko at alam na, makikipabilisan pa naman ay.
<laughs>
Yung sa'yo, oh, meron sa dai.
Ano mama? Ma-swimming tayo? Let, kain muna tayong hot cake.